So nangangahulugan po, um, uh, Attorney Congressman Neri, na ito pong lahat na nangyayari ngayon sa pagkalikot nila sa pera ng mga miyembro ng PhilHealth ay sa pakikipagtulungan ng mga mambabatas in both houses. Kasi batas ang pinanggagalingan dito ni Ralph Recto, di ba? Sinasabi niya, we are just following the law as provided for sa G A A. At dyan nga, mabuti nga, inyo po itong ibinubulgar na kasi po ang panangga dito ng gobyerno, pati ng D O H, eh, hindi kasi para sa mga health workers yan, yung utang mabayaran na, para bagang, para ma-connect na may kaugnayan sa kalusugan po itong pera ng PhilHealth. Sinasabi po na ito ibibigay sa benepisyo ng mga health workers. Sabi po ni Congressman kanina, hindi. Ito yung paglalaanan niyan. So, eh, nangangahulugan po, Congressman, na ito ay nangyayari dahil sa pakikipagkontsabahan ng mga mambabatas in both houses na nag-aproba po nitong provision na ito.
Correct ka dyan, Ted. Yes, that's really correct. Kasi actually, isa sa petisyon namin, china-challenge namin ang insertion ng BICAM Committee. Kasi ang BICAM Committee ang nag-insert ng provision yan eh. Una, it two hundred thirty-one billion lang yan. two hundred forty-one billion lang yan ang program funds. Nagulat kami kasi kinikilatis namin yan bago mag-third reading o di kinilatis o two hundred forty-one. Siyempre, may nagbabantay din doon sa Senado, eh, two hundred forty-one. Nag-BICAM sila, Ted. Nag-BICAM conference ang House at ang Senate. Pagbalik sa House at pagbalik sa Senate, naging seven hundred eighty-seven billion na. Ha? two hundred forty-one lang yan ang inaprubahan ng third reading? Isn't it a violation of the constitutional provision that says that bills approved on third reading shall no longer be amended? And isn't it a violation of the constitutional provision that Congress cannot increase the budget of the President? So yun ang ina-argue namin sa petisyon.
Mm-hmm.
Sa Bayan Muna, at least binira namin. Hindi lang kami nag-focus sa PhilHealth.
Mm-hmm.
Binira din namin yung poder ng BICAM Committee na i-insert yan. As far as we noted, ang konstitusyon, dalawang houses of Congress lang. Bakit nagkaroon ng third house na nag-i-increase ng budget? Sino siya? Hindi siya na-mention sa Constitution eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And secondly, Ted, sabi nila ang BICAM is to harmonize the disagreeing provisions sa House at sa Senate.
Oh.
Ted, two hundred forty-one billion ang House, two hundred forty-one ang Senate. So what is there to harmonize, di ba?
Mm-hmm.
Insertion talaga yan. Kaya kini-question namin mismo yung pag-insert ng mga proyektong ito kasi walang poder ang BICAM Committee na gumawa niyan.
Mm-hmm.
Kaya ang demand namin doon sa petition namin, Ted, mag-issue ng, ng parameters ng Korte Suprema na sabihin ang BICAM hindi pwedeng mag-meet sa mga hotel.
Mm-hmm.
Dapat mag-meet ang BICAM sa Kongreso, sa House o sa Senate, libre yun eh. Ba't ka gagastos sa mga Manila Polo Club?
Ba't ka gagastos sa mga Shangri-La? Eh, libre yung sa House eh.
Mhm.
Pangalawa, dapat public yon, accessible yon, nanonood ang publiko, ang media, habang nagde-deliberate ang BICAM.
Mhm.
Pangatlo, sabi namin, dapat may transcript of records yan. Sasab who, who proposed which?
Mhm.
Para malaman natin may accountability tayo. Otherwise,
Mhm.
<laughs> Ted, ah, lahat tayo dito, ikaw, ako, at lahat ng nakikinig, nanonood sa iyo ngayon, nakakita na ba kayo ng BICAM? Wala. Hindi yan nakikita, Ted. Sa opening lang yan, sa closing, in between, hindi mo alam kung ano nangyayari dyan. So we want the Supreme Court to issue the parameters na papasa na naman ng twenty twenty-five budget eh.
Mhm.
Baka maulit na naman ito eh.
Mhm.
Na mga surreptitiously ma-insert ang mga katulad nito na dagdag sa pondo, and sila din ang nag-insert ng G O C C, pwedeng pagkunan.
Mhm. Mm.
Wala yan sa bills.
Mhm.
Sa House, sa Senate, wala yan.
Mhm.
BICAM ang nag-insert ng provision na ang G O C C pala pwede ring pagkunan ng pondo para sa unprogrammed funds nila.
Mm.
Kasi pinalaki nila ang unprogrammed funds. Ngayon, bigla sila nag-isip, paano pondohan to? Ay, may PhilHealth pala.
Mm. Mm.
Ay, may P D I C pala. So, uh, yun ang history as far as we're concerned doon sa nangyari.
Opo. Mm. Ah, alam niyo mga kapatid, napakainam po ito no, na ang simple ng paliwanag po ni Congressman Neri dito nga po sa nagiging tila baga mala, sorry po ah, sa salita, baka for lack of any preferred word this morning, malasindikato bang operasyon sa ating budget? Kasi sabi din po ni Senator Ping Lacson yan eh, sa BICAM, wala pong minutes, wala kang pagbabasihan, wala kang maaaring sabihin na ito ang siya ang nagpanukala, nakalikutin natin to, wala. Yung mga staff daw po, pinaalis nga daw dyan eh. At sila-sila among themselves na nag-uusap-usap kung paano kakalikutin yung budget. Ang punto ngayon ni Congressman Neri, dapat hindi pa pwede nakatago, hindi pa pwedeng secret meeting yan. Kasi yan po'y pambansang budget. Dapat open pa rin sa publiko yan. Yan ang argumento po ni Congressman Neri.
Yes po. Uh, yun po ang sa hinihingi namin sa Korte Suprema.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Actually, yeah, other than the, the PhilHealth funds, hiningi namin na i-disempower na yung BICAM na yan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo singko, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.